Mahilig ka din ba sa maanghang? Halina't samahan ako magluto ng pinakakilalang recipe ng Bicol, ng Bicol Express. Simulan na nga natin, naihanda ko na nga ang mga recipe natin, kaya't napainit ko na din ang pan.
Na
Nailapag ko na nga ang mantika at sibuyas. Ayan, napahalo na nga natin at isunod na nga natin ang bawang. Sa mga hindi nakakaalam, ito po ang pinakasikat na recipe ng Bicol, ang Bicol Express, ang pinakauragon ng Bicol.
sa
Kung ikaw ay dadayo sa Bicol, hindi pwede na hindi ka titikim ng pinakamaanghang ng Bicol Express.
Bicol. Kaya
Ihanda ang mga tiyan para sa mga kakainin na pinakamaanghang. Saan ka man pumunta ng Bicol, talaga may makikita kang luto ng ganito.
saan? Kaya na
Tikman na! At talagang hahanap-hanapin mo ang pinakamaanghang.
dahil
Dahil dyan, nailapag ko na nga ang karne at napahalo ko na nga. Ayan, tatakpan ko na nga at i-ready ko na nga din po yung sili. Ayan, nakalimutan ko nga na may sili pala akong ilalagay. Ito na nga, napapahugas na nga tayo. Hinugasan ko na nga yung sili para ready na nga natin hiwain. For the go na nga tayo.
in
Ayan na nga, i-slice-slice na nga natin. Alam nyo ba, ang sili dito ay walang anghang. Kaya pag ako'y bumibili, sisiguro din tatlong bag ang binibili.
Siguro
Sigurado talagang makukuha mo ang pinakamaanghang na Bicol Express mo.
talagang
Feel na feel at satisfied ka sa anghang.
di pa nga ako nasatisfied dito kaya dinagdagan ko na nga ng labuyo para feel na feel ko ang anghang.
Dahil nga lumalamig na naman ang panahon dito, kaya ayan, nakaka-feel na naman tayo ng naghahanap na pagkain na maanghang.
Yun
Yung tipong talaga maghahanap ka ng pampainit ng katawan.
kaway
Kaway-kaway sa mga tao na may hilig sa maanghang kahit araw-arawin pa.
at
Isa na nga ako doon sa mga taong iyon.
talagang
Talagang hindi ako nagsasawa sa maanghang kahit araw-araw pa akong kumain ng maanghang, okay lang sa akin.
talagang
Satisfied na satisfied ako doon. Talagang napapadami ang kain ko pag napakaanghang ng aking kinakain.
talagang
Lagi ko naaalala sa tuwing uuwi ako ng Bicol, lagi akong pinagluluto ng lola ko at tito ko ng mga paborito kong maanghang.
lin palagi kaya tuwang-tuwa sa akin yung lola ko pag kumakain ako dahil talaga napapadami daw ang kain ko at tuwang-tuwa na daw siya makita ko na kumakain.
Feel niya daw ay busog na din daw siya sa kakapanood daw sa akin.
Eto na nga, balik na nga tayo sa niluluto natin. Mukhang okay na nga yung karne natin.
Tin.
Hinayaan ko muna nga siyang maluto sa sarili niyang mantika para lumabas ang katas ng mantika niya at talaga malalasahan natin ang karne.
Hindi pa nga ako nasatisfied dito, tinakpan ko nga ulit para talaga maluto sa kanyang sarili niyang mantika.
Dahil nga multitasking tayo, ayan, maglilinis muna nga ako at para talaga malinis ang aking bahay, mukhang nagkalat ng aking mga janak. Kita nyo naman at talagang kinalat talaga nila ang kanilang mga biscuit.
Yes. Yes.
Bagay, hindi naman talaga ito maiiwasan sa mga bata pag kumakain talagang kumakalat ang mga pagkain nila. Kaya nga, ang magagawa ko na nga lang at para linisin ang mga kinalat nila.
Kaya, at utusan na itapon sa tamang basurahan ang mga plastic na pinaggamitan nila.
Dalasan nga, ang kuya na nga na nag-uutos sa mga kapatid niya.
Aba talagang makapag-utos ay talagang maming-mami.
Gina G pa yan pag once na hindi talaga nasunod ang kanyang mga sinabi.
Back.
Back to here na nga tayo sa niluluto natin.
Dahil nga nasatisfied na nga ako dito,
Ito, binlagay ko na nga yung bagoong kung tawagin sa Bicol ay balaw.
Ila.
Ilalapag na nga natin ang una natin paanghang, ang kung tawagin ay labuyo.
Kapag ako yung nagluluto talaga, inuuna ko muna ang labuyo para maramdaman ko ang anghang kung okay na ba talaga siya.
Lalagay na nga din ako ng Knorr Cubes dahil dyan may mga batang nakisali, siya daw ang maglalagay.
Dahil
Dahil nga laging gusto nilang makisali sa aking pagluluto, kaya inaalaw ko silang tagalagay ng aking mga Knorr Cubes. Dahil natimplahan na nga natin, ilalapag na natin ang huling sili.
le.
Mag-aantay na nga lang tayo ng ilang minuto para magmantika ito.
This is
This is it! Ito na nga ang inaantay natin, ang magmantika siya. Alam nyo ba ang pinakamasarap na Bicol Express kapag nagmamantika ang ating mga niluluto na Bicol Express?
ah. S.
Hindi lang sa matitikman mo kung gaano kasarap ito, kundi matitikman mo ang pinakaanghang sa dulo ng mantika ng ating Bicol Express.
S.
Siya, hanggang dito na lang. Sana nabusog ko kayo. Bye! Hanggang sa susunod!